Hala, nahalo mo yung pula at saka green na gasolina? Baka masira yung makina mo niyan.
Hello mga bay, good day po sa inyong lahat. Now, meron pong nagtanong sa page natin tungkol ito sa gasolina. Na ang tanong niya, pwede nga bang haluin yung gasolina? Gusto ko lang klaruhin mga bay, ang gasolina pala natin, lahat po ng gasolina, kahit anong gasoline station man yan, ang tawag ay unleaded gasoline. Now, nakasanayan kasi natin na kapag magpapakarga tayo ng kulay green, yung 91 octane, is tatawagin natin unleaded. So, ang tamang tawag po dyan mga bay is regular. Tapos yung pula naman is premium. Now, meron mga ibang gasoline stations na iba-iba yung kulay. So, kunwari, magpapagas ako sa Shell. Tapos, yung naipakarga ko na kulay sa Shell is kulay pula. Next na pagas ko, tapos yung kulay naman ay green. So, pwede nga bang haluin? Ang sagot po dyan mga bay is yes. Pwede po yung haluin. Wala pong mangyayari na masama sa makina ninyo. Lahat po yan ay kapareho lang. Nagkakaiba lang siya sa additives. So, kahit anong kulay man yan, pwede yang haluin. Wala yang masamang mangyayari sa inyong makina. So, yan lang mga bay. Sana meron kayong natutunan. Please follow for more.